Solon, suportado ang pagtatanggol ng First Lady laban sa mga bumabatikos kay PBBM. Suportado ni San Jose del Monte Representative Rida Robes si First Lady Liza Araneta Marcos sa pagdepensa nito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. laban sa mga trolls na hindi binibigyang respeto ang presidente. Ano nga ba ang naging pahayag ng mambabatas ukol sa naturang isyu na ito? Alamin natin. Not only delayed but also polite kung ilarawan ni Representative Robes ang reaksyon ni First Lady Liza sa mga nangaatake kay Pangulong Marcos. Pagbibigay diin ng mambabatas, always kind ang First Lady kay Vice President Sara Duterte. Subalit, dumalo pa rin ang Vice Presidente sa isang rally na hindi lamang nanira kay Pangulong Marcos kundi humiling din sa pagpapatalsik sa kanya. Para naman kay Representative Robes, makatotohanan at tapat ang reaksyon ni First Lady Liza. Dagdag pa niya, sa kabila ng mga pahayag ng umano'y seditious o nanghihikayat sa publiko na naghimagsik laban sa mga otoridad, magalang pa rin ang Malacanang sa mga kritiko ni Pangulong Marcos. Bukod pa rito, lagi pa rin anyang ipinagtatanggol ni Pangulong Marcos ang Vice Presidente. Ayon sa Pangulo, nakatuon lamang sila sa pagsisilbi sa publiko. Sa kabila ng mga pambabatikos na ibinabato sa kanya, ipinapakita pa rin ni Pangulong Marcos na matibay ang dedikasyon niya sa paglilingkod sa bayan at pagtugon sa mga pangangailangan ng bawat Pilipino. Ikaw, sang-ayon ka rin bang dapat lang na pagtuunan ng pansin ang mga isyu sa bansa imbis na ang pambabatikos? Tama ba?
DWIZ Research Report. Report.